CPPE, si NPE. Kung kaniadto, kung daghang buto ang inyong madungog sa gawas o daas sa kabukiran, maukini ng mga tao. Simple lang mga egzoon tungod kay kami ng mga NPE. Dili na gusto na kamo katawhan sa San Fernando mailat sa mga Organsasi bagigi Pagan Sennasional sa Ilalum Sabakabayanbla Alang sawwa makaaianku aku di air Si Datu Cimboi mentag ngagah San Fernando Kaliuh menga Zo nganung kami mau witness umo! pasabot sa katauhan tungod kay kaniadto dili lang basta-basta nga kunun ako ang kaniadto chairman sa kasilo tibuok probinsya sa Bukidnon nga gaway sa New People's Army 2014, ako po ang usa sa General Secretary sa Kalumbay Lumad Organization, Tibo of Northern Mindanao. Simple ra kayo mga iksoon, lumat ang inyong iksoon. Pero di ay, ako'y tikuha sa kwarta para isuporta sa, sa mga NP na naasa kabukiran. Kami magpamatod na ang makabayan black, bayan muna partiles, Iya ikuha ang pundo para ipakusok ang grupo sa New People's Army mga Ikson, simple lang ang among mga istorya. Kasakit, kagutom, samtang makikinkwentro sa gobyerno, kundiin wala na mo masabte ang mga hinanakit. O tinuod ni mga hinungdan, o kunsay mga rason, nga nung kami makikaway sa kaparihas Pilipino. Nga mga Ikson, doon na may katungod ang katauhan na makikbisog pero hindi pinaagi sa Pilipino to Pilipino. Dapat ang ating banggaun ang mga mag-ilog o mudaot sa ating naso at Pilipinas. So mga Ikson, kami nga mga NPA na aniya sa inyong atubangan nagpamatuhod nga kung kaniad na ay boto dito, walay kalinaw o walay kalambuan o wala ta nakadeklir of pre-insurgency sa lungsod sa San Fernando. Pinakadako ngay kalipay nato sa Tibo probinsya sa Bukit ang San Fernando ang pinakauna nga declare of pre-insurgency. o kana ang aigsuon so, ang una nga makipema eh, ipanghandog nato sa tibuok probinsya sa Bukidnon tungod kay ang katauhan sa San Fernando nagkahiusa og nangan og kalinaw na hinungdan nga nakapot nato ang pre-insurgency so kami mga kaigsuonan wala mi nagpinta sa among oras para mo sa lungsod sa Sa San Fernando para mupahinumdum sa katawan sa San Fernando, mupahinumdum sa mga estudyante tungod kay ang target sa mga CPP, NPA, ang mga estudyante nga ka-eskwila. Dali sila malinglag sa mga pasalik na kung unsa ang mga rason. Kung mahal ang bayronon sa pag-eskwila, dito sa NPA, libre. Mga Iksoon, atong saksihan ang kasuko sa katauhan. Atong tawagon, mga partiles ilalum sa makabayan black. Number one nini mga kaiksunan, at teachers partiles. Makita kini mo kay Tsuna Saksihan na to kunsa kasakit o kalalong Ang ka, kasuko sa katawahan Ikaduha Bayan muna Bayan muna Mga Tsun Mungkini ang kundo. kuhaon ang dako nga budget o pondo para makapalit o presil o bala o magkagasto sa mga nakita ninyo kaniad ko kami ang kasinggit sa mga dagko ng mga rali. Ikatulo, Gabriela Partiles. Gabriela Partiles, mga iksyon, mga ikala. Bili lang usaduha ang digamit sa CPPNP. hay kunhay pilang imon ng underground, karon na saksi ang ninyo ng kami namin mismo, kaniyad ko ang mga urgenaiser, kami kaniyad ko ang general secretario, kami na ang mosuk sulute sa kamatunguran. di kaupat mau kini ang headquarters partilis mga egzon ang Worker partilis usah kini kemaskara ngadaku sa CPP sa nasional Tunggu kay kung kamu ngatauhan padayon ngamubuto ni ini mubalik kong ang si Pribilin din sa ato, San Fernando, o ginungdan, wala na masinati na kalinaw din sa San Fernando. Ikalima, Kabataan Partilis. Sing Tao! sunan ang singgit sa katauhan. So karun, atong saksihan ang kasukot o nagadilaab na talikot-kot sa katauhan. Din isa sa San Fernando, ato kininga saksihan o at ato kining sunugon na kaigsunan nagpasabot kini sa atong kasuko. Dili lang simple nga kasuko o e gingpit nga gikundi Pahilum Pahinom doon sa katawan din sa San Fernando. naltanan, altanan, gatuhan, no me suporta. ni mga partilis, mga na, na o, Latina, politiko, ni los mágos partiles no ha caído nada, nada ha caído, ni yo se biente. olvida la política, ya tuviste suporta ni ni los partiles. hay una mucha saluda kay kami mismo na mga tumando sa MP kami na mismo ang organize kung ang usa ka empleyado o usa sa mga kandidato sa gobyerno na masuporta pasamot na sila ang number one na bubuhi sa CPPE NPE So getuah dan aku Serenanti tembalan Arun mudap-dap anang lima kepartis Dini satu tubuhan Timahan Saka sopo Bukali gok-gok saka tawahan Dini partis Nganam diruang rekruter saka tawahan Arun mahimong rekruter Saka batan onan og sa dagang gigubang at ugmaan sa kabatanonan og pamilyang pamilya nga bangkag daghang eksen nga namatay tungod kay kini sila mga recruiter pag nagtakubang maayong tao pero recruiter sa CPP NPA ato ang mga ng ang iksono,

na nagdala o kalampuan sa ating nagsod. Pero katong politiko na kasuporta ni Dini Atay Butaran kay sila, mahina sila ang kakampay mga partilis. Dagang salamat pag maayong hapon natong kanan.